Diskarte, ito tayo ngayon ha. Mag-a-assemble tayo ngayon ng subbendo na may bill acceptor para pati buo. Pwede na ihulog. Ganyan yung ating bill acceptor. Hmm. Ito yung ating queen slot. Yan. Bubuuin natin yan. Yan na mga kadiskarte yung ating uh, anong tawag nito? Bill acceptor. Ilagay na natin. Ha. Yan. Yan, yung bill acceptor natin. Ayos. Kaplastar. Unang subok mga kadiskarte, ayaw tanggapin. Ayaw tanggapin, sige lang, try ng try lang. Hanggang uh, umuki to. Pag may tiyaga, may linaga. So ito na mga kadiskarte. Mga kadiskarte, mayroon tayo one hundred fifty, five hundred. Itra-try natin sa ating vendo, yung ating bill acceptor. Diyan kung kainin. So ito mga kadiskarte, ah, bale insert coin tayo. Insert coin, bale zero zero yung coin natin ha, balance zero zero. Ayan, sa taas, tsaka dito zero zero. Insert tayo. Unahin natin yung five hundred. Oh. Yung five hundred natin. Ako ang may, may, may yupi. Yun. five hundred. Kinain. Tignan naman natin dito. Ayan, nagka-count na siya. Okay, five hundred. Tamang-tama yung count. Kaya isa pa uli. Yung isang daan kaput. Okay, kinain uli yung one hundred. Tignan na natin dito. Yun, six hundred na. Bali, eh, insert ko na naman tayo ng fifty pesos. Ayan. Ayaw kainin. Yun. Kinain na naman. Tignan natin dito. Yun. Bali, six hundred fifty yung ating kwan. Bali, wag na natin i-extend yung time. Hmm. Nag-close. Bali, ikuha na lang natin para yung balance natin andyan lang sa ating cellphone. O, ayan na. six hundred fifty. Kung kailan natin gusto yan, pwede natin ibili ng i-cash in, pwede natin yan i-wallet, pwede, pwede buy a load. Pwede rin natin generate, generate voucher. Pwede rin natin i-extend para magamit lahat yung six hundred fifty. Bali six hundred fifty, sigurado nasa lagpas dalawang buwan yun. So mga ka-Ogeiboy Piso Wifi, mayroon na tayo bill acceptor. Pwede na ihulog yung ating buong pera. Okay, okay. Maraming salamat sa sumusuporta sa Ogeiboy Piso Wifi. Thank you very much all.